Isang mapagpalang araw sa lahat. Sa araw na ito, ating tatalakayin kung ano nga ba ang kayarian ng pangalan. Ang pangalan ay may iba't ibang kayarian. Ang kayarian ay tumutukoy kung paano ang pagkakabuo ng pangalan. Ang pangalan ay maaaring maging una, payak. Mga salitang ginagamit na pangdugtong sa salitang ugat. Ang payak ay binubuo ng salitang morpema lamang. Halimbawa, kalabaw, bukid, produkto. Ang ikalawang kayarian ay may lapi. Ito ay binubuo ng mga salitang ugat at mga panlapi na madalas makikita sa hulihan, gitna, at unahan ng mga salita. Halimbawa nito ay kabataan. Ang payak na salita ay bata at ang panlapi naman ay ka sa unahan at an sa hulian. Ang susunod na halimbawa naman ay ang salitang mag-anak. Ang salitang payak nito ay ang salitang anak at ang panlapi ay mag na nasa unahan. Ngayon, dadako na tayo sa ikatlong kayarian, ang tambalan. Sa tambalan naman, kapag ang pangalan ay dalawang payak na salitang pinagtambal. May dalawang uri ang tambalang pangalan. Ang una ay ang tambalang ganap at ang tambalang di ganap. Ang tambalang di ganap ay nananatili ang kahulugan ng dalawang salitang pinagtatambal. Halimbawa nito ay bahay kubo. Ang dalawang salitang pinagtambal ay bahay at kubo. Ang pangalawang halimbawa nito ay ang salitang punong kahoy. Ang tambalang salita ay ang puno at kahoy. Ang tambalang ganap naman ay ang kahulugan ng dalawang salitang pinagtambal na nakakabuo ng bagong kahulugan. Ang halimbawa nito ay ang bahaghari. Ang dalawang salitang pinagtambal ay bahag at hari. Pero ang kahulugan nito ay ang iba't ibang kulay na arko na lumalabas sa kalangitan pagkatapos ng mahabang ulan. Ang pangalawang halimbawa naman ay ang anak pawis. Ang salitang pinagtambal ay anak at pawis.
Subalit, ang kahulugan nito ay ang taong salat sa buhay. At ang pang-apat at huling kayarian ng pangalan ay ang inuulit. Ito naman ay kung ang pangalan o bahagi ay inuulit. Ang una ay inuulit na di ganap. Dito, kapag ang bahagi lang ng salitang ugat ang inuulit. Halimbawa nito ay ari-arian, bali-balita. Pangalawa naman ay ang pag-uulit na ganap. Ito ay ang pag-uulit ng buong pangalan. Halimbawa, buhay-buhay, sabi-sabi. At iyon ang apat na kayarian ng pangalan. Payak, maylapi, tambalan, at inuulit. Salamat sa panonood!